Video na lang natin yung top. Ayan. Oo. Okay na yan. Sige. Basta yung una yung problema is hindi kayo makalingon na gusto. Oo. Kasi ito hindi matingala din harap siya. Ah. So, dito. Tapos, Masasakit. pag ganyan, yan. Yan, hirap yan. Oo. Parang hindi mo masagad, no? Hmm, hindi masagad. Kabila. Kasi may buhol, may ano doon sa likod. Ay, lalo na itong dito. Mm. Sa bingi. Sige, ta, dito na ulit. Tingin. Dito. Tingin ka dito. Yan. Okay. Sa kabila, dito. Mas malayo pa dito no Anyway, sige lang. Kaya sabi niya pala kanina doon, marami talaga to. Marami. <laughs> sige lang, nambot ulit. Sige, ako konti. Isa pa. Sige, ulit. Okay, nambot okay. lang. Konti pa. Okay, tapos parang itong balikat. Relax lang, bagsa konti. Yeah. Okay, mayroon. Hehehehe. <laughs> Okay, sige, higa ko konti ha. Ah. Okay, isa pa, bagsak ng konti ito. Bagsak ng konti. Iyon talaga. Dumami na. <laughs> okay. Parang <laughs> <laughs> ano lang eh. Duro no, mo no, no. light <laughs> mo. Nambot lang konti. Ayan, isa pa. Parang iyo ko muna, tapos parang sa side. Next lang. Okay, isa pa medyo napipigilan ng konti eh. Konti ulit. Relax, relax Parang ganyan lang. parang, yun. Isa pa. Okay. Yun. Talaga. Sabihin <laughs> ko lang ito konti. Kamay. Lambot lang. Yun know. Wala pa nga, no? Nagbago na siya agad. <laughs> found it. Ooh. ah. ya. Grab <laughs> ya. Yeah, lagutok mo. Um, lagutok talaga. Kasi ako lang kante. Okay. Okay. Mas inay lang. Exit na lang. Sa pahinay. Dapat mo lang pigilan. Exit. back, back. Yun. Yun Ay. talaga. <laughs> Mas parang pamayawang lang ganyan. Yan. Yeah. Sige, pamaywan ka lang. Ayan. Tapos tulak ko rin tong siko. Siko lang. balik mo lang siya sa akin. So, sige Balik mo na. Yung siko. Yan. Sige pa. Lakas. Konti. Konti pa. Yun. Pumutok. Sa pa. Kabila din. Sige. Balik mo na siko. Pabalik. Sige. Lakas. Konti. Konti pa. Okay. Taas ko na lang ito. Pag ganito lang. Taas ko lang. Ayan. Relax. Konti. Wait lang. Ayan. Ayan. Yun. <laughs> pag lumagutok, parang nakakapanghina, you eh, know? Mm -hmm. Okay. Okay. <laughs> uh, mas masana na. <laughs> lingon, sige, sige. Lingon. Lumambot may O oh, medyo lumambot niya, konti. Di ba? May ano pa yan? May, may konti kasing ano eh. May konting pigil, <laughs> kaya medyo, oh, sige, di ba, di may pag nakahiga, sagad natin. Sige naman na gaya. Bawalan mo lang yung <laughs> Dapa po kayo dito. Yan. Yung baba po dito, banda. Snow lang dito para hindi masyadong masakit. Yan. Okay. So bagsak naman lang po itong kamay. Dito lang sa baba. Yan.

Pull your One more. Papa. Okay. Bagsak lang ito. Okay. Papa. Okay. Sa mga anak kayo ng mga foreigner, ah. <laughs> Mga anak na ng foreigner yung mga bata dito sa naro eh. yung mga taga mga English speaking. Samantanang <laughs> ng panahon na mga ganyan, ibang laro eh, di ba? <laughs> Habulan, taguan. <laughs>

kata gitu kan. Sudah. Eh. sa karap dito. Mm, dito, no? Mm, yan, yan. Dito rin, kabila. Hindi nah. masyado. Hindi masyado. Di mas dito matindi. Ah. Ito yan siya, yung dito-dito. Medyo pitigin ko ng konti ito. Yeah. Okay, isa pa. Okay. <laughs> Kabila rin. Ayan, yeah, yeah. ayan. Relax mo lang ito. Okay. Parang dito banda. Ayan, yeah, yeah. ayan. Para mas witsin natin. pata.

ना mm -hmm. yeah. <laughs> yeah mm-hmm Mas katong pa. Tuhod pala. Sige lang. Okay. Yun. <laughs> Grabe. Parang armalet ah. Ah. Parang wala dito, no? <laughs> <laughs> Sige lang. Relax ulit. Yun. Yun. Matindi nga, Brin. Talaga masakit dito, eh, no? Mm. <laughs> Mabok, eh. <laughs> Sarap ng lagotok na. Madalasan dyan, pa isa-isa lang, itok Yun know, ang haba, eh. Higa ka naman. Lagotok, eh. Rock! Gumanan, eh. <laughs>

<sociedad> <ки> Уф! Я <Leonard> Okay. Tingnan lang ulit. Okay. Bagsak lang balikat. Relax. Ayun! Ayun! <laughs> Meron sa lalim. Yung isa lang. Yung isa. na una, knockout na. Yung una, knockout na. Yung, yung isa lang muna. Yan, ako na yan. <laughs> Knockout na nga yung isa ka po. Yun na una. <laughs> Knockout na. <laughs> Lambot. Yun sila nga doon. Relax na. Okay, isa pa. Okay, isa pa. Konti pa. Yun. Dito may yung natanggal. Okay. <laughs> dami. Relax ulit. <laughs> You're next. <laughs> yeah. It's ulit. Tuhod lang. Relax. Dax Conte. Apa? lambat tuh. Dax Pak. Sige lang. Okay. Nombor konte Conte. Parang higa lang. Iya, iya, higa lang. Okay. Yun, sama. Higa lang ulit, tuh Dax. Yun. Yun, nanti pa. lambat lah higa lang konte Eh,

Okay. <laughs> Lambat lang ulit. Relax pa. Opa. Lambat lang. Yan. Oop, tumigas. Biglang, <laughs> lang. Hiyama na dyan. Okay yan. Okay na muna. Relax ulit. Yun. Okay. Lakas. Okay, konti pa. Oop, tumigas. Sige, angat ulit. Parang gusto niyang umangat mo na eh. Relax lang ulit. Okay, isa pa. Last. Samantalahin na natin. Sinamantala eh. <laughs> no. You're next. No. <laughs> okay. Angat konti. Konti lang. Abante. Ah, dito. Ata agad konti. Ayan. Okay na yan. Straight lang pa. Okay. Kumay. Okay. Okay, shoot. Sakto. Relax lang. Parang gagawin ko parang titwist lang ito konti. Inhale lang. Tapos relax lang ito ang likod. Exhale. pa. Inhale ulit. Exhale. Oh, sarap na naman. sarap. <laughs> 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 Huwag <laughs> <So okay. laughs> konti yung put lang doon. Yan, yan. Okay yan. Yan. Tapos parang higa mo lang yan dyan. Yan. Ito Iyan. Okay. Relax lang ulit. Inhale lang. And exhale. Shut up. Inhale ulit. And exhale lang. Okay. Kabila. Okay na. Tapalit <laughs> so tayo ulit. Tapos taas mo itong pa. Balakang rin. to so, Okay. Ayan. Straight yung paa. Dito muna ako. Sagad ko lang ito. Sige na. Parang tatagilid ko lang siya pag ganito. Yeah, pa. okay. Relax na. Inhale lang. Kunti. Exhale. dahan da da Okay. okay. <laughs> Tapa. Inhale Exhale. Iyo. Iyo o. Kasagad na yan siya. Kapitan mo yung paa. Dinan mo. Oop. Tawel, tawel. I'm okay. <laughs> Hindi na naman Yan, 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 yan. Uh, relax mo lang itong leeg. Tapos, relax lang yung, spine. Huwag mo pipigilan. Inhale ka lang sa ilong. Exhale. Diretso. One, two, three, four, five. Isa so, pa. Inhale ulit. Exhale. Yun! Uh -huh. Sarap! <laughs> Sige lang. Relax mo na. Tanggalin lang natin ito. Okay. Relax lang. Hindi bago yung katawan ko ngayon ah. Ito dati ah. <laughs> <laughs> Sige, upo lang muna. Relax lang. Lambot lang konti. Sige daw dito ulit. Okay Pwede na lumingon? Pwede <laughs> na sir. Hindi na wala na dito. Masasakit talaga eh. Hindi na. Hindi ko talaga yan ito. ito, Ito, ito. Mm. Yan yan, mayroon talaga dyan. Pinakabald ako yan eh. Sagad ko lang ito konti. Relax mo lang siya. Medyo. Okay. Inhale lang. Tapos relax. relax. Isa pa. Inhale lang ulit. Exhale. Okay. Isa <laughs> pa. Tatagilid ko lang konti. Relax lang. Inhale. Exhale. Sagad ko lang konti. Okay. Isa pa. Inhale lang ulit. Exhale. Lambot. Lambot. Okay, mayroon pa konti. Isa <laughs> pa. Sagad na natin po. Yan, inhale lang. Exhale. Tulak ko lang konti. Sama ka lang. Isa pa. Yan, isa pa. Exhale. Sama ka lang. Okay. Isa pa. Relax balikat. Huwag matahas. Lambot lang. Inhale lang. Relax, Relax ng balikat. Inhale. Exhale. Iyon. Hindi <laughs> kasi mas maganda siya masagad yun dito sa leeg niya. Eh. Kasi medyo... Oh. Okay na, no? oh. Laki ng pinagbago. Hindi <laughs> ka. Anyway, yun, Hindi ano? okay. yung mataas, no? Oo. Oh. Hindi na masakit dito. Oh. Kasi pag ginanam mo yan, ito talaga, eh. Saka dito. Dito. <laughs> hmm. Parang hindi na siya nagagalaw. Kasi Since masakit, hindi mo na rin siya masyadong ginagal daw. Kitty jogging eh. Pahinga, ganun din. Oo. Oh. Ganda na ng ano? Makiramdam. Makiramdam. Okay. Anyway, nice. since... thank you. Thank you. <laughs> thank you, thank you. Thank you, thank you. Hulog ka ng langit. <laughs> thank you po. <laughs>